Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Posibleng umabot sa higit isang libo ang kaso ng diskwalifikasyon sa mga kandidato ng barangay at Sangguniang Kabataan Elections o B S K E ayon sa Commission on Elections o COMELEC. Kasunod ito ng pagsusumite ng komisyon ng disqualification cases sa tulong ng Task Force Anti-E P A L laban sa tatlumpu't limang kandidato mula sa Central Luzon, Metro Manila at Calabarzon dahil sa umano'y premature campaigning o pangangampanya ng hindi papasok sa campaign period. Ito'y alinsunod sa Section eighty ng Omnibus Election Code batay sa kanilang datos nitong Biyernes. Umabot na sa higit two hundred disqualification cases upon initial assessment ang naitala ng task force at aabot naman sa two hundred twenty-two ang ibinaba nitong complaints dahil sa kakulangan sa ebidensya. Ayon sa COMELEC, posible pa rin itong madagdagan bago pa man dumating sa mismong halalan. Ang kandidatong mapapatunayang lalabag sa batas ay papatawan ng isa hanggang anim na taong pagkakakulong, aalisan ng karapatang bumoto at permanenteng diskwalifikasyon sa pagtakbo para sa public office. Magsisimula ang campaign period para sa barangay at S K elections sa October nineteen hanggang twenty-eight. Umaasa si retired Philippine National Police o P N P Chief Rodolfo Azurin Junior na maglalabas ng formal apology ang Canadian Embassy na maglilinaw sa isyong kinasasangkutan nito sa immigration officers ng Canada. Ayon kay Azurin, na ipadala na ng Department of Foreign Affairs o D F A ang apology ng embahada, ngunit wala pa umano siyang natatanggap na formal na liham. Napauwi ng hindi oras si Azurin para sana sa kanyang personal trip para bisitahin ang kanyang mga kaanak sa Canada matapos itong maharang at kwestiyonin ng immigration authorities. Wala pang inilalabas na buo at opisyal na report ang gobyerno ng Canada tungkol sa insidente. Simula ngayong araw, October one, nagdagdag na ng biyahe ang Light Rail Manila Corporation o L R M C sa Light Rail Transit one o L R T one. Ayon sa L R M C, mula four hundred ten trips ay magiging four hundred sixty trips na ang bagong train timetable. Sa weekends naman, tataas ang bilang ng biyahe ng three hundred thirty-one trips tuwing Sabado at three hundred seven trips tuwing Linggo mula sa dating two hundred ninety-three trips sa parehong araw. Dagdag pa ng kumpanya, pitong Generation four train sets na ang tumatakbo sa mainline habang na-expand din ang fleet nito na ngayon nakapagde-deploy ng maximum of twenty-three train sets. Paraan ito ng L R M C para ma-accommodate ang mas maraming pasahero sa pagbabalik ng in-person classes sa mga paaralan malapit sa L R T one stations at maging sa pagpasok ng Christmas holiday season.
Naaalala niyo pa ba ang istorya ng lalaking mag-uuwi sana ng twelve million pesos sa loto ngunit naplantsa at nasunog ang kanyang lotto ticket noong twenty fourteen? Makalipas ang halos isang dekada, nagbaba na ng desisyon ang Korte Suprema. Inutusan ng Korte ang Philippine Charity Sweepstakes Office o P C S O na bayaran ang twelve million pesos na premyo ng lalaking mananaya ng Lotto six forty-two na si Antonio Mendoza. Kinatigan ng Supreme Court Second Division ang unang desisyon matapos nitong ibasura ang petition for review on certiorari ng P C S O na humihiling na i-dismiss ang desisyon ng Court of Appeals at ng Regional Trial Court ng Balayan, Batangas na pumapabor kay Mendoza. Noong October twenty fourteen nang maipanalo ni Mendoza ang Lotto six forty-two ngunit nalukot ng kanyang apo ang ticket. Sinubukan itong plantsahin ng kanyang anak ngunit nasunog ito. Hindi tinanggap ng P C S O ang sunog nitong ticket. Matatandaang umabot pa sa Kongreso ang insidente na pumapabor na ibigay kay Mendoza ang premyo. Para sa Kidlat News Updates, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.